Epekto ng climate change gaya ng pagdating ng mga bagyo, pinaghahanda na ng iba't ibang grupo. Ang detalye sa report ni Dindo Flora.
Pagtugon sa lumalalang pagtaas ng temperatura sa mundo ang naging paksa sa ginanap na press con sa Kapihan sa QC. Ayon sa National Coordinator na si John Leo Algo ng Aksyon Klima Pilipinas, bumabalangkas na ng mga aksyon ng pamahalaan kaugnay ng paglaban sa tumitinding krisis sa klima.
Isinusulong natin yung konsepto ng climate justice. At yung isa po sa mga pamamaraan ng ating pagkamit ng hustisyang pangklima ay yung mga mayamang bansa po, babayaran tayong mga bansang nanganganib. Lahat po tayo ay may kayang gawin upang makatulong sa pagtugon sa mga epekto ng krisis sa klima sa ating komunidad.
Binigyan din ng kahalagahan ng tamang impormasyon, kaya't patuloy ang grupo, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapaigting ng information dissemination campaign. Tiniyak naman ng grupo na may climate negotiation o nakikipag-usap na ang Pilipinas sa ibang bansa para matugunan ang lumalalang climate change.
Isa po sa mga pinaka-importanteng aksyon ng ating pamahalaan para sa mga vulnerable sectors natin, edukasyon. Mahalaga po na may alam po at alam ng lahat ng Pilipino kung paano tumugon, kung paano maghanda kapag dumarating ang mga ganitong disaster.
Batay naman sa Department of Health, may tatlong kategorya ng sakit ang kanilang binabantayan. Una ang mga heat-related illnesses gaya ng heat stroke at heat exhaustion. Pangalawa ang sakit na nakukuha sa mikrobyo, sa tirang pagkain at kontaminadong inumin. At pangatlo, ang mga vector-borne diseases gaya ng dengue.
Pagka tayo ay lumampas, no, ng yung pinaka dapat na temperatura ng ating katawan, nagkakaroon tayo ng problema sa thermoregulation. Yan po ang pinakamalaking kalaban natin dyan ay ang tayo'y matuyuan, yung sinasabi na dehydration. At ang dapat natin gawin palagi is as much as possible, paalisin natin yung init, uminom ng malamig na tubig. Ikalawa, kung tutuusin, dapat pinipili talaga natin yung aktibidades natin sa kasuotin natin. Huwag tayong gumawa ng mabigat kapag alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating damit dapat light colored and cotton para nakakahinga ang balat.
Samantala, ayon sa PAGASA, bagamat nakakaranas ng matinding init ng panahon sa kasalukuyan, inaasahang nasa 30 bagyo ang posibleng pumasok sa bansa ngayong taon. Kaya ang grupong Search and Rescue Unit Foundation, puspusan na ang ginagawang paghahanda.
We go around the country and train individuals, families to become ready in a disaster, no?
Bukod dito, ipinunto ang halaga ng pagsasanay para maging ligtas sa panahon ng kalamidad. Patuloy din ang pagsusulong sa Magna Carta for Rescue Volunteers na mangangalaga sa kapakanan ng mga rescue volunteer.
Focus namin ngayon ay ma-educate yung ating mga kababayan. Pangarap talaga ng foundation namin. Gusto namin lahat ng Pinoy rescuer. O di wala nang i-rescue. Gawin natin yung tama sa mga taong Nakahandang magsilbi. Kung may alituntunin tayo, may panuntunan tayo, may batas tayo, meron kaming susundin na guideline, di ba? Yung protocol at lahat.
At ngayong matindi ang init ng panahon na nararanasan, mahigpit ang paalala ng Search and Rescue Foundation na maging responsable ang lahat para iwas aberya ngayong tag-init. Dindo Flora, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.